Uh, sumusuka ng dugo si L V dahil sa mga ginagawa sa kanya ni na Missus Ruiz, kama, Patrick at J M po, kama, pero wala po silang pakialam at patuloy lang ginagawang pananakit sa kanya po.
Okay. Ni minsan ba hindi niyo pinagbuhatan ng kamay? Minaltrato si Aling L V sa loob ng ilang taon na namamasukan si L V sa'yo?
Hindi po, Your Honor.
Uh, J M, yung huling tanong ko sa'yo, uh,
Ipatay ng mikropono ni
kailan mo nakitang binugbog si Aling L V ni Madam France?
Simula po nung pumasok po ako.
Gaano kadalas?
Minsan po paggabi.
Tuwing gabi, araw, walang nangyayari araw.
Opo.
Paano mo siya nakikitang, paano mo nakikita ng binubugbog ni Madam France si Aling L V?
Pag ano po, yung sarado na po kami.
Sarado ng tindahan.
Opo.
O, paano mo nakikita? Pumapasok ka ba sa bahay?
Pupunta po ako ng kusina pag matutulog na.
O. O.
Kita ko po binubugbog po siya.
Paano siya binubugbog? Pwede mo bang i-demonstrate paano niya binubugbog?
Yung
Kunwari ikaw si Aling France, ah, si Ma- Madam France.
yung sinisipa-sipa po.
Hmm.
Tas sinasapok yung ulo.
Sinuntok, sipa, tadyak, untog sa sa C R, subsob sa kuan doon, loob ng C R sa sa duro.
Kontra sa sinasabi nung mga testigo natin ngayon, katulad ni J M, ni Dodong, at ni Patrick.
Pero ang ibig ko sabihin, meron ka pa rin time na asikasuhin yung uh, ano mga nangyari sa loob ng pamamahay mo, kukumustahin mo.
Hindi po ako nakapag-ano ng oras, Your Honor. Yun ang ku- ano sa akin, yung sa time management.
See? Very lame ang defense mo, ma'am. Very lame. Nasasabihin mo wala ka ng oras. Palagi na lang walang oras, walang budget para pagamutin yung kasambahay mo na alam mo naman bulag na, tapos wala kang time na tanungin kung ano nangyari sa pamamahay mo dahil nagbubugbuga na, puro ka walang alam. See? Hindi, hindi tama sagot yan. Dito lumilitaw talagang sinungaling po kayo, ma'am. Oh, Kasama yung, yung mister. Saksakan kayo ng pagkasinungaling. Diba? Uh, sana makulong kayo ng mahabang panahon na para pagdusahan nyo yung ginawa nyo sa tao, sinira nyo yung buhay niya.